Good morning, guys. Let's drink coffee. Then, kamote. Kemot. Then, margarine. Kain tayong kamote. Malamig ang panahon. Akala ko, tapos na ang lamig. Bumalik. May binabalikan yung lamig. Ano? Sabi ko, yung lamig may binabalikan. Naol, binabalikan. Kawawa naman yung mga hindi nabalikan. Mm. Masarap na, hindi katulad kaninang mainit na malambot. Now, makubol. Then later, going to the hospital again. Diba? Diba? Guys, masarap. Alam niyo guys, kung magkano ito. Dalawang supot ito. Oh, yan, bilangin nyo ha. May nakain na ko na isa, dalawa, tatlo. Tatlo na yata nabawas dito. Dalawang supot yan. Isang supot, quinse. Siyempre, pag dalawa, trenta. Pero dahil dalawa kinuha ko, twenty-five lang ang pinabayad sa akin. Ay, hindi pala ako nagbayad si amo. Ganito yung guys. Okay lang naman sa amo ko. Kaya lang siyempre nakakahiya, ano. So, ang ginawa ko nung nag-market kami, doon ko to binibili sa binibilhan ko ng mga gulay. Pag bumibili ako doon ng gulay, isang bulto, isang trolley talaga, kasi dalawang bahay. Sabi ko doon sa tendera, pangyaw, kinuha ko kaagad yung dalawang supot, nilagay ko na sa trolley ko. So, nagbayad si sir, lahat na nandun sa trolley. <laughs> Kasama na ito. Kasi, si sir ikot ng ikot niyan sa market. O, edi, pagbalik niya, lahat na ng pinamili ko nasa trolley, magbabayad na lang siya. Ganon yun. Kaya hindi niya alam na doon sa binayaran niya, kasama yung dalawang supot ng kamote. <laughs> Para-paraan niya. Pero okay lang naman sa kanila yun. Diyan nga sa marketplace, gusto niya bibili ako, eh, ang mahal-mahal. Diba? Hmm. Yun lang guys, kunting chika, para lang may may content. Bye!